Di ba wala kang nobya? Eh ako na lang bahala sa'yo.
Eh, Ate Rina, bitawan po yung kamay ko.
Aba?
Tsaka kaibigan ko po yung anak niyo.
Oh, kung ano-ano pa sinasabi mo, halika na.
Baldog? Baldog?
Oh, Kobe, bakit?
Si Ate Rina, si Baldog po.
Ay, nandyan eh. Teka, pasok ka muna, upo ka muna.
Ate Rina, si Baldog po.
Ay, oo nga pala. Baldog, anak! Naghahanap sa'yo.
Oh, ma! Ay, ito na po! Oh, tol!
Oh, tara, laro tayo.
Ano, tara. Ah, ma! Maglalaro lang po kami ng basketball ni paring Kobe. Ah, tara.
Oh, pare, pare. Last na ako.
Shoot mo muna yan.
Ano, pare? Simula bata pa tayo, talaga di ka talaga manalo sa akin.
Eh, alam mo, paano kita matatalo? Eh, Kobe nga eh.
Kaya nga eh, paano? Tara na.
<laughs> Tara. Alam mo, paring Kobe, sayang kasi hindi mo tinapos yung pag-aaral mo.
Eh,
Eh di sana, varsity ka na rin ngayon.
eh, pare, alam mo naman noon pa, di na ako kaya pag-aralin ni mama. Tsaka, alam mo naman dyan lang kami kumikita sa pagbabasketball lang, pusta-pustahan, pa may may uwi lang ako sa bahay. Pag-aaral pa kaya.
Bale, pero bilib ako sa'yo. Kasi simula pagkabata natin, hindi ka pa rin nagbabago.
Siyempre naman.
O paano? Bukas na tayo maglaro.
Oh, sige, dito na ako.
Daanan mo ako ah, sa bahay.
Sige.
Ingat! Ah, ma. Ah, magpapaalam po sana muna ako sa inyo, ma, kasi po, eh, may laro po kami ni Kobe.
Oh.
Eh, para po kahit pambigas-bigas eh, makakuha tayo.
Mamaya na, bumili ka nga muna pala ng asukal.
Sukal. Ah,
Oh, ito pera, bumili ka pala ng asukal muna bago ka umalis.
eh, ma, paalis na po ako eh.
Hindi, wala pa naman si Kobe.
Sige po, ma. Ibili po ako asukal.
Baldog? Baldog? Ah, ah, Ate Rina? Si Baldog po.
Oh, Kobe.
Ate Rina, si Baldog po.
Ay, wala eh. Inutusan ko bumili ng asukal sa palengke. Halika, pasok ka muna. Ah, Kobe, kumain ka na ba?
Tapos na po.
Eh, baka gusto mo nang maiinom.
Ha?
Baka gusto mo nang maiinom.
Ah, sige po, Ate Rina.
Chuck, magugustuhan mo to. Ito na, Kobe, oh. Masarap yan. Ako nagtimpla. Ubusin mo yan, ha?
Salamat po, Ate Rina. Sarap naman po.
Siyempre, timpla ko yan. Eh, Kobe, masarap ba?
Opo, ay, Ate Rina, uwi muna po ako.
Ay, hindi na. Mamaya ka na umuwi. Eh, tal naman, Kobe. Di ba wala kang nobya? Eh, ako na lang bahala sa'yo.
Eh, Ate Rina, bitawan po yung kamay ko.
Aba?
Tsaka kaibigan ko po yung anak niyo.
Diyos ko, kung ano-ano pa sinasabi mo. Halika na.
Eh pare, kung nakaraan na talo tayo nila Baldog, ngayon, sila naman yung tatalunin natin.
Oo nga eh. Oh, ayun na pala eh.
O ano Baldog, laro na tayo?
Oo, sige. Aayain ko lang si Kobe.
Oo, handaan nyo na rin yung pamusta nyo.
Tatalunin namin kayo ngayon.
Hatid ko lang itong asukal sa bahay. Alam mo, kaya kami ni Kobe. Sa layo ng palengke, pagod na ako. Makapaglaro pa ba ako ng basketball nito? Ama? Ma?
Ano, Kobe? Masarap ba?
Ah, ah, Ate Rina, baka dumating po si Baldog.
Huwag mo intindihin yun. Mamaya pa yun. Ganyan nga, Kobe.
Ah,
Pare? Ma?
Baldog.
Baldog.
Ano bang ginagawa niyo? Anong kahihiyan yan, ma?
Baldog. Magpapaliwanag ako.
Ano ba ipapaliwanag niyo? Kita-kita na ng dalawang mata ko, ma.
Kobe! Mama ko yan, magkaibigan tayo!
Pare Baldog, di ko alam sa mama ko kung bakit ganyan ginawa niya sa akin eh. Nag-init ako sa pinainom niya eh.
Ma, ano yung pinainom mo kay Kobe?
Robust,
Magkaibigan ko si Kobe!
pasensya ka na, Baldog.
Anong pasensya? Ano na lang sasabihin ng mga kapitbahay, ma? Na pag nalaman nila to, kahiya-hiya, ma. Hindi mo na ako nirespeto, ma, bilang anak mo.
Alam mo pare, ang tindi talaga ng nanay ni Baldog. Tignan mo, pati kaibigan ng anak niya, pinatos.
Pati kaibigan ko, tinarantado mo. Ma naman, tol. Ang tatandaan nyo na pero hindi kayo nag-iisip. Kaya pala ganyan suot mo, ma. Hindi na ako magtataka kung bakit iniwan ka ni Papa noon. Nagkamali ako ng sinamahan. Dat pala, una pa lang, si Papa na yung pinili ko. Hindi ikaw! Kakahiya ka.
Alam mo, tama yung si Baldog eh, no? Dapat sa tatay niya na lang siya sumama kasi matino-tino pa yung tatay niya.
Oo nga, dapat na lang siya sumama. Pare si Baldog,
Anong ginagawa nyo dyan? Mga kalalaking tao, mga chismoso.